Wala na kami nasalbang gamit. Yan, grabe talaga ang baha. Oh, tubig, tingnan mo ang tubig. Pati na ang labas, Lord. Doon sa apaw ng ilog sa aming bahay. Wala na. Lord, tingnan mo. Bahay namin doon sa likod, sobra na talagang apaw. Grabe na talagang apaw, Lord. Oh, lakas pa ng hangin. Yan na, Lord. Pati yung tulay, wala na talaga, Lord. Grabe nakaapaw. Wala na. Nanginginig ako sa takot. Wala yung lahat ng gamit namin, grabe. Talagang lubog na lubog. Lubog talaga yung ano namin. Ayan, tingnan mo, Lord. Bahay namin, aapaw na yung tubig. Yan, wala na talaga. Grabe ang baha sa amin. Sobra, ngayon lang ito nagbaha ng ganitong sobrang sobra. Grabe. Ang lakas. Ito sa labas. Ito ang labas. Labas ng bahay. Yan. Grabe. Yan, oh, grabe, oh. Baha ang sa taas. Yan. Naka-video pa ako, ha. Lakas ng baha. Oh.